Mark Herras at misis nito lumipat na ng bagong bahay. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Nakalipat na sa kanilang bagong bahay ang mag-asawang Mark Herras at Nicole Donesa. Ayon kay Mark, hindi talaga bago ang bahay na nilipatan nila, kundi ipinarenovate lamang nila ang kanilang dating bahay na kanilang tinawag na Casa Corky sa Quezon City, kung saan isinunod nila ito sa kanilang panganay na anak na si Corky. Sa video na ipinost ni Mark at Nicole sa kanilang YouTube channel, nakadokumento ang kanilang paglipat sa kanilang renovated house na tatlong taon umano ang inabot. Ayon kay Nicole, napaka-fulfilling ng pagod at hassle na kanilang naranasan sa paglilipat, kung saan nakakatuwa rin umano ang paglalagay nila ng mga bagong gamit. Ipinaliwanag naman ni Nicole na wala si Mark sa video dahil nasa photoshoot ito noong araw na naglipat sila, kung saan medyo worried nga raw ang aktor dahil dalawa lang sila ni Corky ang naglipat. Sa isang video clip ay ipinakita naman ni Nicole ang pag-uusap nilang dalawa ni Corky, kung saan nilagyan niya ito ng caption na "Can't wait to watch you grow up in the house, Corky." Ipinakita rin ito ang kanilang unang dinner sa kanilang bahay, kung saan isa umano ito sa pinakaimportanteng parte ng kanilang pagiging pamilya, ang pagkain ng breakfast, lunch at dinner ng sama-sama. Nilagyan naman ito ni Nicole ng caption na, "We can't wait to make more memories and reconnect with one another in every breakfast, lunch and dinner at Casa Corky." Maya-maya may isang paru-paro na nakita si Nicole kung saan sinabi nito na ito umano ang mga yumaong parents ni Mark at sign ito na lagi ito nakasubaybay sa kanyang mister. At yan aking balitang showbiz para sa Impilang Metodong Lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.